Ame,
Oh.
bakit ang mahal-mahal na mga bilihin ngayon?
Meron talaga lahat tumataas.
Pahingi ng isang plato dyan muna. Yung kuryente. Sabi ng mga ibang politiko, nung tumatakbo ng kandidato, pababa na raw lahat ng mga bilihin. Tapos ngayon, lahat ng bibilhin mo may presyo.
Siyempre, saan ka naman nakakitang bibilihin na walang presyo? Paano mo mabibili yung walang price? Talaga.
Sa probinsya nga, lahat pwedeng mo hingiin eh.
Sa probinsya yon.
Sa probinsya, nagpunta ka lang ng bundok. Kailangan mo ng pechay. Dudukutin mo lang. Di bale na maghabulan kayo ng kapitbahay mo. Basta may pechay kang nabunot.
Ah, kaya libre kasi nakaw.
Ayos lang. Oh, at least may nabot. Dito, mag-try mo magnakaw. Tulfo ka kaagad. Lalo-lalo na ano ka, maliit na tao lang dito sa Pilipinas. Nako, kulong ka kaagad. Nakaw nga lang ng mangga, nakulong eh.
Grabe naman yung mangga lang, nakaw, nakulong.
Di ba? Pinakulungan nila yung nagnakaw ng mangga dito sa, kaya saan ba yun? Nagnakaw ng mangga. Pero yung nagnakaw ng milyon-milyon, andun pa. Pinagtatanggol pa. Ano ba klaseng ano tayo meron tayo?
Siyempre, marami silang pera.
Pero may iba ko ah. Paano natin mababayaran tong mga, ang hirap kaya magbayad ng bill ngayon kasi lahat pakiramdam mo hindi mo kayang bayaran kasi sobrang taas eh. May maganda sana akong ano, mami eh.
Ano?
Para mabayaran natin yung mga ano.
Mga bayarin natin.
Oo. May idea ka ba? Maganda.
Maghanap ako ng afam.
Ayun! Maghanap ka kaya ng afam?
Pasado pa naman ako sa afam ah.
Oo, hanap, ayan yung beauty mo. Kaya ayan yung mga mabenta sa afam eh.
Mga pang exotic beauty, gano'n.
Oo, maghanap ka na lang ng afam. Okay lang naman sa akin.
Oh, maghanap ako ng afam para makapag-resign ka na dyan sa trabaho mo. Dito ka na lang sa bahay. Tapos pag nandito yung afam ko, ikaw yung driver namin.
Walang hiya ka, pinag-resign mo nga ako. Ako yung pinagtrabaho mo naman ako sa'yo. Parang gustong-gusto mo rin maghanap ng afam ah.
<laughs> So at least, sustintuhan na lang kita. Hindi ka na magtatrabaho, hindi ka na mapapagod, may pambayad ka na ng mga bills. Oh.
Tuwang-tuwa ka rin maghanap ng afam. Parang gustong-gusto mo. Parang balak mo yata ako palayasin dito sa sarili kong bahay ah. Paano yun pag halimbawa nakahanap ka ng afam?
Oh.
Palalayasin mo ako sa bahay.
Siyempre, yung afam patitirahin ko dito, alam na naman dito ka.
Papatulpo ko kayong dalawa.
Loko-loko ka. Gustong-gusto mo talaga na magkaroon ako ng apam, ah. Gusto mo talaga ako pamigay sa apam, ah.
Eh, gustong gusto mo rin eh. Kung enjoy ka nga sa kwentuhan. <laughs> Enjoy na enjoy ka nga sa kwentuhan, di ba? Enjoy ka, gustong gusto mo eh. Gusto, para balak mo nga mag-file ka agad ng divorce eh.
Parang gusto mo magkaroon ng sustento 100,000 buwan-buwan, ah.
O, di ba? Wala kang ginagawa. May 100,000 ka isang buwan. Ibuti sana kung ang makuha mong apam eh, yung mayaman. Eh, paano kung nakuha mong apam eh, mas mahirap pa sa atin.
Hindi ah. Dapat kag kukuha ka ng apam yung mayroong tatlong M.
<laughs> Walang yang apam na eh.
Matandang mayaman, madaling mamatay. Ay, apat na M pala.
Sama ng iniisip mo. Hindi, wala sa vocabulary natin yung mga ganyan. Apam, apam na yun. Tapos lalakad-lakad ka rin sa mall. Pag gano'n, no? Yung suot gano'n, no? Puki shot. Nakasalamin pa. Halos mabangga na sa salamin eh. Para kasama lang ng apam, eh, ganun-ganun na.
Siyempre.
Wala man ng kadisente-sente. Magpakadisente naman kayo pag may kasama kayong apam.